Ang init naman ng mga suot nila nun. Uy, si Fidel. Lakas maglakad talaga nitong hangin eh, oh.
Buenos dias.
Nagkita na naman sila. May spark. Anong tinitignan ni Fidel? Ay, pamaypay.
Victoria, hindi ba't kapag ang isang namamaypay ng ganyang kabilis, habang patingin-tingin sa isang ginoo, ay nangangahulugang may gusto ka sa kanya?
May gusto ka sa kanya. Pero si ate kinilig. Kinilig si ate. <laughs> Kinilig ang mga mana. Uy, si Tita Killjoy ha. Tita Killjoy ka naman ha. Clay, sending the wrong signals, Clay. Pa-fall ka eh, no? Pa-fall ka, Clay eh, nang di mo alam. <laughs> G G S S move, Fidel. Gwapong-gwapo sa sarili. Ito na siguro yung makabagong AlDub eh, no? Subaybayan nga natin sa mga susunod na episodes. Kinikilig ako sa kanila, ha?